So magandang umaga po sa ating lahat. Nandito si Kuya. Ha? Si Kuya Bubot. Nandito si Kuya Bubot dahil may nag-order ng tatlong drum na molasses. So ipapadala natin ito sa Dipolog City po kay Romily Oliver. Kung ano to niyo yung tubay to? Tubay, nagsigarilyo to. Ayan, so tatlong ano po, tatlong tawag dito, tatlong drum na molasses dito. Ayan, tatlong drum na molasses, ipapadala po natin. Pipick upin po nila ngayon. Pupunta sila dito. On the way pa sila dito. Dadalhin ito nila sa Dipolog City kay Ma'am Romily Olivar. Ayan. So, tatlong drum po ito, tatlong drum. Sa sino pang hindi makapag like ng page natin, follow na po kayo sa ating Jem Hardware and Coco Lumber Balulang Branch, Jem Hardware and Concrete Products, Canitoan Branch, at saka sa ating Jem Hardware and Coco Lumber Tambo Magasandig Branch, at saka sa ating Instagram account, Felix_Pagikan 2000, at saka sa ating personal Facebook account, Felix Tan Pagikan Jr., at saka sa ating YouTube channel, Felix Tan Pagikan Jr. Follow na po kayo para updated kayo sa mga bagong video, kung mga bagong video tayong na-upload. Sino pang gusto nga mag-order ng molasses, mag-order na po kayo. Five, one week before, no, para sa ating, dahil ang layo ni Kuya, tingnan mo, akala ko hindi makakarating ngayon at on the way na dito yung buyer natin. So naghihintay tayo na maano ito, dumating sana. So nagpasalamat tayo na dumating si Kuya Bubot dahil yung Dipolog, on the way na sila. Na nasa Iligan na daw po sila. So tatlong drum po itong ino-order nila. Kaya natin yung tatlong drum na mababa para makapag ano tayo, para mabayaran natin ito si Kuya Bubot. So PM nyo lang ako. PM nyo lang ako para makapag ano tayo, para makapag tawag dito, makapag-order tayo, no. Tulong ko lang sa inyo to at wala tayong tubo dito. Kung magkano yung bigay ni Kuya Bubot, yun lang po ang bibigay ko natin sa inyo na mga presyohan. Ayan si Kuya Bubot. So tatlong drum po ang order ni Romily, kay Ma'am Romily Olivar ng Dipolog City po, no. Ayan. So maganda tong ano ni Kuya dahil ano siya, tawag dito. Kahit na mabigat, mayroong ano sa kanya, yung automatic ang ano niya. Ayan. So tatlong drum po 'yan, no? Tatlong drum po 'yan, dadalhin po ito ng Dipolog City. Ayan sa kay Kuya Bubot. Kuya, pahingi ng ano, molasses mo.
Saan ang punta mo ngayon dito, kuya? Ah, sa Pagatpat pa. Akala ko Surigao ang ano mo. Ah, okay. So, Kuya Bubot, thank you so much, ha. Ayan, thank you so much sa kay Kuya Bubot.